Okay, guys, magandang araw po sa inyong lahat. Sa ngayon ay makapag-video tayo ng pangalawang pagkakataon dito sa aming probinsya ngayon. Yan po yung aming bahay, yan, maliit lang. Ayan, yung may tindahan. At punta tayo sa aming lugar. Doon sa aking pinanggalingan, nung doon ako naipanganak. Dito makikita natin, guys. Ayan, medyo malabo, guys. Doon sa bundok na yon. Sa likuran ng bahay, bundok yan. Ayan. Doon po tayo pupunta. Yung kabundukan na yan, papunta roon, doon. Mga nasa 15 kilometro, guys, dito tayo dadaan. Ayan. Rough road pa itong daanan namin, guys. Tara, huwag na natin patagalin kasi tanghali na, guys. Ayan, single motor lang, guys, yung ating sakay dahil napakahirap po yung daan doon. Kaya pagtiyagaan po natin itong single motor na Rusi 125. Ayan. Ayan, guys, kasi napakahirap po yung ating dadaanan. Makikita natin mamaya, guys. So, ayan, guys, papalabas na po tayo dito sa aming lugar. May makikita tayong malaking irrigation. Ayan. Itong irrigation na ito ay papunta doon sa amin. Kaso mahirap po yung dadaanan, kaya dito tayo dadaan sa highway. Labas tayo ng highway dyan, guys, 1 kilometro po yan bago tayo makalabas ng highway. Okay, let's go. Ayan, guys, dito na tayo sa feeder road ng papunta sa barangay namin. Ayan, ito po yung eskwelahan po namin. Dito ako graduate ng high school. Ayan, pakita mo yan. Ay! Ayan, napakaganda dito, guys. Baryo talaga. Ayan, oh, palayan na po dito. Puro bukirin na ito. Palayan.
Ayan, sa loob ng 12 taon na hindi po ako napunta rito, napakalaki po yung pagbabago. Ayan o, puro palayan na po yung ating makikita ngayon. Yung kulay green na sila. Ayan. Tayo ay punta doon sa ano, malapit sa bundok. Paanan ng bundok na po yung pupuntahan natin. Puro palayan na dito noon. Hindi pa sinasaka ito. Hindi pa matamnan ng mga palay noon. Pero itong kalsada na ito, dito po kami naglalakad. Mahigit 1 kilometro po yung lalakarin namin para makapasok lang sa eskwelahan. Ayan. Pero ang kalsada ay ganun pa rin. Lubak-lubak pa rin pagka tag-ulan. Ayan, o. Kaya alalay lang po tayo sa pagpatakbo dahil madulas po yung ano, yung kalsada. Oh, may mga pispan din. Ayan, napakaganda. Kalawak na pispan. Ayan, napahinto tayo kanina dahil putik po yung dinaan natin. Hindi ko na pinakita yung ano, yung daanan. Ayan, mga 1 kilometro pa bago tayo makarating doon sa pupuntahan natin. So, ayan guys, nandito na po tayo sa ano, sa aming bahay dito sa baryo. Ayan. Ayan. Hindi muna natin patayin itong makina. I-cool down muna natin kasi malayo po yung tinakbo niya. Okay.
Ayan guys, nandito na po tayo sa aming bahay. Ito yung aming family house. Ayan. Ngayon lang po ako nakapasyal dito. Ayan, silipin natin itong paikot kasi tinawagan ko lang po yung anak ko para malagyan po ng bakod dito. Ayan, dito po yung harapan. Ayan, may ano na, may bakod na, interlinks. Ganun din po dito sa kabila. Ano lang po yung inilagay na bakod. Ito, interlinks na ganito. Ayan, oh. Chicken wire. Mula kasi nung namatay na po yung aming tatay, kaya nagkaganito na, marumi na po yung ano sa harapan. Yung anak kong panganay na lang po yung nakatira dito. Ayan. Grabe nang nangyari, hindi na nalilinisan. Silipin natin sa likod. Ayan. Ito po yung likod. Ayan, may ano rin dito. Kulungan ng baboy, kaso wala na pong laman. Yan na lang ang laman, pato ang <laughs> nakalagay. Ayan guys, dito po kami naipanganak sa lugar na to. Ayan, ito naman po yung palayan. Ayan, ito po yung palayan namin. Ang ganda yung ano, itsura. Kulay green na po yung ano, mga palay. Oh. Ayan. Pag yung ano, tapat mo, yun na yung sakahan mo na rin. Ito hanggang doon sa dulo. Doon sa kabahayan doon. Ayan, doon. Doon naman po sa gitna yung aking palayan.
Ayan. Itong kulay dilaw pang palay dito. Ito yung sa kapatid ko naman na babae. Ayan. Dito banda, mga kapatid ng nanay ko sa mother side. Ayan guys, ayan oh, ang ganda yung ano. Pero wala na, kakahuyan na talaga yung makikita rito. Hindi katulad noon nung mga bata pa kami, malinis po ito. So, ayan guys, kami po uuwi na dahil malayo pa po yung aming travel. Ayan, naka-helmet po tayo ng ano. Ito po yung helmet ko <laughs> sa Saudi. Kaya namimiss ko rin mag-helmet kahit na motor po yung sakay ko, eh okay lang po naman dahil hindi naman po ito yung secure na <laughs> helmet. Kaso galing po kami dito sa bukid. <laughs> Ayan, <laughs> tinatawanan po ako ng aking misis. Kaya so guys, alis na po kami. Uwi na po kami. So ayan guys, malapit na po tayo sa ano, aming bahay. Ayan, kabundukan, no. Hindi na po natin makikita yung ano, aming pinanggalingan doon, malayo. So malapit na po tayo sa aming bahay. Ayan. Ayan. Dito sa amin banda ay kabahayan na po ito. Pero papunta po sa paanan ng bundok ito. Ayan, inabutan po kami ng hapon dahil malayo din po yung aming ano, trinavel. Kaya, ayan, dito na po tayo. Ito po yung ano, aming bahay. Ayan. Rough po yung kalsada namin dito kaya ano, putik-putik pa rin. Ayan. Ayan. Dito na po tayo.
Ganda helmet ko guys. Ayan oh. Pang construction. Ayan, <laughs> andito na po kami. So, ayan guys, nandito na po tayo sa bahay ngayon at marami pong salamat sa inyong pagsubaybay at panonood. Ayan, muli ako ay nagpapasalamat sa inyong abalang panonood sa aking videos. Ayan, si Mrs. napagod, andiyan, oh, nagduyan na kaagad. Ayan, hanggang dito na lang guys. Marami pong salamat at mabuhay po kayo.